David! Sino ba yon?
Si Tanggol! Siya yung walang niya ako kapatid. Siya ang tunay na Jesus Montenegro.
Ano? Pwede nga makuha lahat ng ari-arian na nakapangalan sa kanya.
Kaya nga pinapalipat ko na sa'yo sa pangalan ko lahat ng yaman ng mga Montenegro na nakapangalan sa kanya. Dahil kung hindi, sigurado ako pati ikaw hanapin niya at pwedeng patayin. Alis na ako.
Tara na.
Tama na ako. Kaya ko to!
Kung gusto mo, sumugod tayo ngayon. Sigurado ako magsusumbong yun sa tatay niya.
Ako lang ang mag-isang aalis. Sa akin sila may atraso. Kinakailangan sa akin din sila magbayad. Tatapusin ko na ngayon to sa araw na to.
Buhay ang kapalit ng ginawa mong panlilinlang, David. Panahon na ng paniningil.
Sino kumuha niya sa'yo?
Si Tanggol.
Pagbabayarin ko siya!
Sikalat kayo! Siguraduhin niyo hindi makakatakas! Si David at si Rigor!
Hayop ka! Bakit nagpanggap ka bilang tanggol? Hayop ka! Alam mo ba kung anong pinaggagawa ng anak mo? Nagpanggap siya bilang tanggol sa mga Montenegro!
Pinagsasabi mo!
Buhay si Ramon. At siya ang kapatid nanay!
Mapapaliwanag ako.
Totoo bang buhay si Ramon Montenegro?
Saktan ng anak ko! Sige! Papatayin kita!
Hayop ka, David. Papatayin kita. Papatayin ko kayo ng ama mo!
FPJ's Batang Quiapo.